Isa lang ibig sabihin nun. Wala, walang gumagambala sa'yo. Pero pag once na sumakit, yung papel na inipit ko sa'yo, positive po. Kasi isa lang masabi ko, may gumagambala sa'yo. Nagpa-check up ka sa doktor?
Nagpa-lab po ako noon, pero hindi po ako naniniwala dun sa lumabas sa labara, sa ano ko po.
Ah, okay.
Kasi natakot rin po akong uminom-inom, baka hindi rin naman ano po.
Araw-araw siyang nanonood, kuya. <laughs>
Ah, ng video ko?
<laughs> Oo.
Hmm. Di may nadagdagan pala yung fans ko. Hindi, joke lang po yun ha. Joke lang po yun.
Opo naman.
Aba, oh.
Opo.
Ang laki.
Mahaba nga sa'yo yung kanan, di ba sinasabi ko sa'yo?
Ano po yan? <laughs>
Ang laki. Sige, Nay. Tingnan ko to ha.
Opo.
Ito, ipapaliwanag ko lang po. Mamaya na kayo pumikit.
Opo.
Ito, sakit doktor.
Opo.
Ito, mga engkanto, mga masasamang espiritu. Ito, barang, kulam, palipadangin.
Opo.
O, balik tayo sa doktor po, no? Pikit. Huwag po mumulat. Sabihin mo lang kung masakit o hindi. Wala.
Wala. Konti lang po, may konti.
Okay. Konti lang. Normal lang po yun.
Opo. Mm.
Kasi iba yung aray!
Opo.
Iba po yun eh. O, ito naman po tayo di sa kabila. Pikit po.
Naku, may konti po. Aray ko, aray ko.
Mm, ayan. Ngayon, ito naman po ang palipad hangin, barang, at kulam. Pikit.
Aray! Ang sakit po.
Mm. Ngayon, mulat po, mulat po.
<laughs> Aray ko.
Ipapaliwanag ko, matigas to.
Opo.
Doon tayo sa papel lang.
Opo.
Okay. Para po nang sa ganun, eh, hindi kayo mag-isip na, eh talaga masasaktan ako kasi ang tigas niyan eh.
Mm.
Ito, papel po. Na.
Opo.
O, simulan na tayo.
Opo.
Para po matanggal. Anong, ano ngayon ang nararamdaman mo? Ngayon, ngayong andito ka po ngayon sa kay Apo Chalyn.
Kanina po yung likod ko, medyo konti po.
Mm.
Tapos ngayon po, kinakabahan ko.
Al- alisin niyo yung kaba.
<laughs> Ay, eto kaya hindi po ginawan to?
Alisin niyo yung kaba. Lahat po.
Hmm. Yun ang masakit.
Sige, alisin natin yan. Ganito po ah. Paliwanag ko sa inyo. Pag hindi nakapasok sa katawan mo, ang gagawin mo, susundin mo yung sasabihin ko na nakapikit ka.
Opo. Opo.
Pag sinabi ko, alisin mo ang nilagay mo rito. Gaganto mula ulo, pag ganon, itatapon nyo.
Dalawang kamay po.
Opo, dalawang kamay, tatapon nyo. Pero pag pumasok, mas maganda. Kasi makakausap natin. Na.
Po.
Ready na?
Opo.
Okay. Tumawag sa Panginoon, uh, tulungan mo ang sarili mo, tulungan kita, tulungan mo ko na.
Okay, game.
Aray ko.
Saint Verbum Caro Pactum is designum crosses de enemex nostres liberanos noster.
Aray. Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray. Aray ko po.
In nomine Patris Spiritus Sancte.
Aray, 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 aray ko po. Aray ko po.
Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
<laughs> Aray ko po.
Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa piano.
Aray ko po. Aray ko po. Aray! Aray ko po. Aray ko po. <laughs>
Ansa di sa das kamara Elohe Sabaoth Hallelujah Abba.
Aray ko po. Aray ko po.
Ela Aum.
Aray ko po. Aray ko po.
Puh!
Aray! Aray ko po! Ang sakit!
Oh, ganito na lang. Dalawang kamay, mula ulo, pababa, pababa.
Aray! Aray! Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po! Ang sakit po!
Hmm, sige po. Ganyan lang ano ko sa kanya, oh.
<laughs> Ang sakit po! Ang sakit po!
Ayan lang. Mm.
Aray, aray, aray ko po!
Mm.
Ang sakit po!
Hindi, hindi piga na para masaktan siya.
<laughs> Aray ko po!
Kaya, yeah.
<laughs> Aray! Ang sakit po! Ang sakit!
Ibig sabihin, kinukulam to.
Aray ko po! Aray ko po!
Gusto ko maka, mapa, makapasok para makausap natin.
Aray ko po!
Opo.
Aray ko po! Aray ko po!
Isasaywar natin.
Aray ko po!
Tatanggalin mo na nilagay mo dyan.
Aray! <laughs> Aray ko po! Aray! Aray! Aray!
Ah?
Aray ko po! Ang sakit po!
O sige, dalawa, dalawa.
Ah, hindi ko po kaya.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige po, sige po. Tanggalin na lang natin.
<laughs> Aray ko po, hindi ko po kaya.
Kung hindi natin makausap, tanggalin na lang po natin na.
Hindi. Opo, ang sakit po, hindi ko po kaya.
O sige, sige. Huwag pong mumulat, malapit na.
Opo.
Kasi po, mula ulo kinargahan ka eh.
Aray ko po. <laughs> Kaya pa, aray ko po, ang sakit po.
Isa, isinama sa ano, sa pagkain.
<laughs> Pati po.
Yung karga niya. Ayun lang, oh.
Aray ko po.
Hmm.
Aray, aray ko po. Ang sakit.
Sige po, sige pa. Sige pa po, sige pa po.
<laughs> Aray ko po.
Para po gumaling na po kayo ng diretso.
Opo.
Sige pa, sige pa.
Aray ko po.
Saan kayo sa Manggahan?
Sa Tierra Verde po kami, sa Manganbaka po.
<laughs> Aray ko po.
Pero Village?
Um, lagpas lang, yung subdivision po
<laughs>
Oo.
dun sa ano.
Ah, pangmayaman.
Hindi po sa tita.
Ah, okay.
Aray ko po.
Sige pa po, sige pa. Marami pa po ako nakikita na inilagay sa inyo.
<laughs>
Yo, sa ngalan ni Jesus, sa ating amang dakila, ah, hinihiling ko sa mga oras na to na tuluyan ka ng gumaling. Sige lang po. Meron pa po ako nakikita. Kailangan po mawala yun. Sila kang balba. Paano ko na tubig na may asin? Puh!
Aray ko po!
Sige pa po, sige pa.
<laughs> Sakit! Aray ko po!
Sige pa po. Sige pa po, sige pa po, sige pa po.
<laughs> Hindi ko po kaya.
Kaya niyo po yan, Nay. Kaya niyo yan.
<laughs> Ang sakit po.
Meron tayong Panginoong Jesus at ating Amang Dakila.
<laughs> Aray ko
Tutulungan tayo niyan.
Kaya po natin yan. Uh, magtiwala tayo sa Panginoon. Yan ang magiging kakamp, talagang kakampi natin.
Aray ko po. Opo.
Hmm, kunti na lang po, kunti na lang. Kunti na lang po nakikita ko.
Aray ko.
Sige po. Paktum. Puh!
Aray, aray! Aray ko po! Aray ko po.
Pero ang tubig na may asin. Pikabit.
Aray ko po.
Puh!
Aray!
Sige pa po, sige pa, sige pa. Kunti na lang po, Nay. Kunti na lang. Tiis na lang po, kunti tiis na lang.
Opo.
Hmm, para tapos kung hindi natin mapapasok, eh ako nang bahala doon sa umano sa inyo.
Opo.
Eh, mas maganda nga talaga makausap natin yan eh. Pwede yung sa'yo, no?
Sa akin So, sige po, subukan ko.
Oo. Okay. Magpapagamot ka rin ba? Oo, oh, sige.
Papatingin din po ako kuya. Kasi gusto ko din mala opo, tsaka yung parang sobrang nagpapawis yung likuran ko.
Dito, dito mo. Mm.
Hindi ko alam kung sa lahi na ba namin 'to o ano.
Mm.
Papawis.
Kunting-kunti na lang. Kunting-kunti na lang.
Aray ko po.
Sige po, kunting-kunti na lang po. O, last na po. Last na. Ulo ulit, ulo ulit. Huwag mumulat.
Ay, oo.
Ulo ulit.
Ay.
Tapos tatanungin kita kung gumangang pakiramdam mo, hanay.
Opo.
Puh!
Aray! Aray, aray ko po!
Sige po, sige po.
Ang sakit! Aray ko po.
Last na po yun, last na po yun, last na po yun.
<laughs> Aray ko po.
Last na po yun, last na po yun.
Aray.
Yung, yung likod nyo po, yung balakang nyo.
Opo.
Yan. Para diretso na po ang ano yan. Kagalingan.
Aray ko po. Aray ko po. Aray ko po.
Sandal, huwag mo mumulat.
Opo.
Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na mapagaling po ninyo ang babaeng ito. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang gumagambala sa babaeng ito. Jesus na Nadanam Dayos, San Imperatriz, Akmet,
Aray! Aray, aray ko po! Aray ko po!
Atal.
Aray, aray, aray ko po.
Pabili.
Aray ko po.
Mulat na po.
Ay, salamat.
Busin niyo. Ang ilapin ipawis ang tubig na may asin.
Bigyan mo na.
Ah. Hmm. Pantay na.
Opo.
Kanina haba. Oh, ayan na.
Kaya nga.
Oh. Hmm. Ulitin natin na. Guhit. Guhit. Hmm. Pantay na.
Ano pong
Ngayon, itry natin sa'yo kung makakausap natin. Pero bago, bago natin itry, tanggalin muna natin yung karamdaman mo. Pag natanggal yon, subukan natin papasukin yung gumagambala sa inyong dalawa. No?
Medyo kinakabahan po ako.
Magpalit na po kami ng
<chuckles>
Ah.
upuan.
Ah.